What's up mga karancho? Update ko kayo mga karancho sa halaman ko. Yung mga halaman ko mga karancho. Puro bunga na. Puro bunga na makikita mo sa ibabaw mga karancho. Lampas na siya. Oo. Pero ang ganda pa rin yan tingnan mga karancho. Kahit matanda na siya, napakalago pa rin. Tingnan natin mga karancho yung katabi ko. Kahangga ko rito sa kabila. Ngayon mga karancho sa akin ha. Ering kahangga ko sa kabila, tingnan natin. Kasabay ko rin ito nagtanim mga karancho. Ah. Ere sa kahangga ko mga karancho. Ah. Ere kahangga ko, ere akin. Sabay lang yan. Magkasabay lang tinanim yan. Yan naman mga karancho. Mas matangkad yung akin. Ah. Mas mataas yung sa akin mga karancho. Ah, kahit tanawin mo sa malayo. Malaki na kinita na ito mga karancho. Ang dami ng perang nakuha na itong aking kahangga na ito. Bagong pitas lang yun eh. Ering sa akin mamaya ang gabi pitas na ito. Kulang isang laksa pa yung sa akin napipitas mga karancho. Kulang isang laksa ay 9, naka 90 pa, 90. Ang isang laksa kasi mga karancho, 100. 100 supot, 10 bundle.
10,000 plastic yon mga karancho. Sa akin naka 900 na plastic lang. Siyam na bundle. Ang pinakamarami nitong napitas kong okra dito mga karancho ay ano eh, 122 lang mga karancho. 122. Isa't laksat 2,002. Bumaba na yung okra mga karancho, 50 na lang. 50 ang isang supot. Hindi na masama mga karancho. Meron ka pa rin 4,000. Tuwing ikalawang araw mga karancho, 4,000. Hindi na masama ano. Ang problema nga ng mga naghahalaman ngayon mga karancho eh, napakabilis ng buhay. Ang buhay ng halaman ngayon, sandali lang. Kaya pag hindi mo natsyempohan yung magandang presyo mga karancho, sigurado bankrupt. Bankrupt ang negosyo natin mga karancho. Kubo ko mga karancho. Yun lang mga karancho. Maraming salamat.